Iya pagsiring. Ikaw ang awawa ang kalimutan.
Magpakain tayo.
O ito mga kabisdak, ito yung sinabi ko po sa inyo kanina, na itong si Pangulong Duterte at si Mayor Baste ay hinarang diyan sa Tacloban City. At matapang lang talaga itong si Attorney Baligod. Hindi ho sila nagpapasindak sa sugo ng mga tambaluslos. Ang purpose ng mga kapulisan na yan ay ipadismantle yung stage, ipaligpit nga, gaya yung mga nangyayari sa mga Hakbang Maisog Rally. Ngayon ho, yung uh, first part ng videong ito, ito yung pagpunta ni Tatay Digong sa simbahan ng uh, Tacloban Leyte na pinalagan nga ho ng Tingog Party List Representative. At yung second part, ito na yung nagkaroon na ng komosyon sa pagitan ng kapulisan na inutusan daw sila na ipaligpit ang stage at yung mga speakers. Na tinakot pa nga ho si Attorney Baligod na pupusasan daw ng mga kapulisan. Panoorin po natin sabay-sabay ang naturang video.
Malipayon nga patron ng Mundo. Yana, ato ginsasaulog an usa ka sa lima ka tuig sa kapistahan sa
Ayan po, pagbaba ni Tatay Digong. Pupunta yan ng simbahan, mga kabisdak. Ang daming tao, no? Kasama si John Ibasto. Papasok na po yan ng simbahan.
Ang iya paglantaw ha iya pagsiring.
Papasok yan ng simbahan.
Ikaw ang awawa ang kalimutan. Ikaw ang asin para han ngatanan ug patnubay. Paunano pa naton matutuman ini nga aton misyon isip mga binunyagan ug kaaping Ano ang mga birtudes nga sadang ta maangkon ha aton pagtuman ini nga misyon?
Ayan yung entrance ng simbahan, no?
Kay ano kinahanglan man naton pagtuman ini nga misyon? Tinuman ang aton sadang pagmisyonaryo. Aton igampo nga dili lang magpabilin sa gabi, layo magbugtaw o pag-usa kita pagkanta ang basiguna
Ayan, nagdasal si Tatay Digong dyan.
After magdasal, umuwi naman na, lumabas. Papunta yan ng ano, papunta ng housing yan, papunta ng housing. Okay, ito mga kabisdak, pagkatapos magdasal ni Tatay Digong dyan, siyempre lumabas na ng Santo Niño Church, no? At pupunta po sila ng ano, pupunta sila ng housing, no? At makipagkita sa mga nabigyan ng tulong ng previous admin. At dito na ho, yung next na kaganapan dyan, kumusyon na. Sagutan na ho uh, si Attorney Baligod at yung kapulisan nga na utos ng mga tambaluslos. O, panoorin natin tuloy. Grabe, oh. Talagang rockstar pa rin si Tatay Digong. Right. Sindi siya ng kandila dyan.
In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, the Lord be with you. Brothers and sisters, coming together as God's family, with confidence, let us ask the Father's forgiveness, for He is full of gentleness and compassion. Together, I confess to Almighty God and to my brothers and sisters that I greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed. Through my fault, through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, the Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord.
First time ko pala nakita si Duterte.
May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting.
Eh, hindi, wala na problema. Pinalis na nila yung mga tao kasi may pamimigay daw doon. Bigas din sa mga pabahay.
Ano rin ako?
Umalis na sila, yun ang sabi. Eh, gani, sabi. Sino nagpaalis? Sino nagpaalis yan?
Okay lang kasi makakatanggap sila ng mas maraming bigas.
Oo, okay lang. Oo, oo, pwede naman. Huwag natin pigilan yung magandang ano. At, oo, okay lang. Walang problema. Oo, kung sino lang yung nandito, okay lang yun. Oo, sino lang yung manalo. Ang sa atin lang, magpakain tayo.
Ano, dadalhin kita. Arestuhin mo ah.
Ayan, sabi ni Baligod dyan, dadalhin, dadalhin kita, arestuhin mo ako. Mukhang meron pang ang sulutan eh, na parang kinukuha yung ibang tao dyan sa area na yan, sa event nila ni Tatay Digong, dahil meron daw uh, magbibigay ng mas maraming bigas. Parang sinusulot pa nila.
Mas masasaktan yung kalooban ng mga tao na ano.
Hindi, hindi masasaktan. Masyado ka naman ito.
Mas masasaktan yung kalooban talaga.
Sasabi lang kita. Masyado mo akong tinatakot. Hindi, wala akong tinatakot dito. Sasabi lang ako wala ko tayong permit. Huwag kang mag-insist. Ang sinasabi ko, hindi namin kailangan ng permit. Huwag kang mag-insist. Pareho tayo. Hindi naman ako papayag na babastusin mo ang karapatan ko. Hindi, wala, wala akong binabastos na karapatan. Ganyan ang gusto mo kahit saan tayo makarating.
Okay ha, ayan, hinahamon na ni Attorney Baligod yung nakakulay asul ba yan na isa na pulis na aarestuhin daw si Attorney Baligod dyan. Eh, hinamon niya, eh, kahit saan tayo daw makarating. O ito.
All out ako, all in ako.
Mm.
Pakinig ko sa kapitan mo. Sabi ko, ano sasabihin mo, dadalhin mo ako? Sabi sinabi ko, ayaw lang ako, sa wawarningan mo ako. Dadalhin kita, sabi mo. Bata mo. Nung uh,
Teka lang, mantakin mo ha, dadalhin daw si Attorney Baligod. So pag dinala si Attorney Baligod dyan, ano yan, illegal arrest po yan. Hmm. Paglabag yan sa karapatang pantao. Tingnan mo yung mga tao ni Tamba, no? So ito, pakinggan natin si Attorney Baligod sinasabi dyan, kwento niya.
papunta sana kami sa simbahan ay tumawag sa atin yung mga kasamahan natin na pinapa-dismantle ng P N P yung ating sound system at gusto nilang i-disperse yung mga tao. Kaya nag-divert kami, pumunta kami kaagad sa G M A seven <clears throat> at may nagpanggap na isang tao na galing daw siya sa City Hall ng Tacloban na hinahanapan kami ng permit.
Ang sabi ko, sa ganitong gathering ng mga miyembro ng Guardians ay hindi kailangan ng permit. At ang sabi niya sa akin, eh pupusasan kita mamaya, sabi niya. So sabi ko, sige, baka gusto mong magsubukan tayo. And then yung kasama kong ah, mga sundalo at saka pulis, in-identify nila na siya pala ay isang P N P officer, no? Si Lieutenant Colonel ah, Winritz Lim, na bagong promote lang siya na Lieutenant Colonel, pero ganito siya umasta. Eh nakakalungkot dahil inutusan lang daw sila ng mga amo nila. Eh tinanong ko, is that a legal order? Sir, hindi sa aking superior nanggaling. Pero alam nyo na kung sino, sabi niya. Eh nalulungkot ako dahil ang mga opisyales natin ay naluklok sila sa pwesto dahil sa ating demokrasya. Pero ang demokrasya natin ngayon ay pilit nilang sinusupil, no? So I find it very ironic. So this should not continue and uh, we will continue fighting for our rights as citizens.
Will there be any legal action against that police officer?
Eh nung bandang huli ay lumapit siya sa akin na bumubulong-bulong na, "Sir, alam mo naman yung trabaho naming P N P, inuutusan lang kami," sabi niya. Kaya ang sabi ko, huwag mo akong bibiglain na tatakutin na pupusasan. Kasi kahit sinong tao, huwag niyong gawin yan. No?
Sir,
Pero apologetic naman siya.
sir, may na-mention ka kung sino yung nag-utos?
Eh ayaw niyang sabihin, pero hindi raw galing sa commander niya. Ibig sabihin, hindi galing sa chief of police. Eh saan nanggaling? Kako, sir, alam mo naman na yan. So, my guess is as good as yours. Ah.